Ah, good evening mga kaaro. Nandito ako sa labas. At, ah, bali pangalawang video ko na to, ta, ano, doon sa mismong harap ng ano ng ah, giant ah, Christmas tree na inilaw nila kaninang alas siyete raw, sabi nung ano, na-interview ko doon sa ano. Oh, ito, oh, ipapakita dito ang entrance kasi sobrang dami ng tao. Ayan oh. Papakita ko. Ayan oh. Ganda oh. Tapos ayan. Ayan, ganda. Dito yung pinakaharap ng plaza. Uh, actually, nandun ako sa bahay, kaya lang uh, ano, napanood ko, kaya dali-dali akong mag-video rin. Uh, ito ah. Uh, papakita ko. Pupo, papasok ako sa loob. Ayan, mga, mga kaaro. Mga kaaro, papasok ako dito sa loob. Eh, papakita ko. Daming ano, ganda. Oh, ayan. Ano? Kanina maraming ano dito, nandito sila mayor. Ayan mga kaaro, hindi ko marinig yung ano. At uh, hindi nyo marinig yung voice ko. Ipapakita ko lang. Uh, ano, daming tao. Ayan, oh.
Hi to Ma'am Raquel Arenas. Ayan, magandang gabi, madam.
Ayun. Ito yung fountain. Nandito ako sa loob ng plaza, mga kaaro. Uh, to, daming ano, daming nagbibideo din. Ayan.
Oh, daming ano dito, daming dalaga. <laughs> Dito. Oh. Maganda, oh. At uh, uh, panay mga kabataan ang nandito, mga kaaro. Ayan sila, oh. Lalo pagka tuwing simbang gabi. Ayan, maraming nagpapapicture. Ayan, oh. Iba't ibang makikita nyo dito sa plaza, mga kaaro, mga kababayan. At uh, ano, meron pang ano, parang ginaya sa ano, Africa. Ano. Pupunta pa tayo doon sa banda roon.
Sabi si kayo.
Atoy. Ah, wala lay, wala lay ala ko yo.
Oh, ang kapo niya ti Pinoy ay.
Ah?
Sali yung Pinoy.
Aki ada, ada sila ko yo. Ah, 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 diyan sire tay danta kayo iken, danta kayo ya ken, ah, magano magano labat ah.
Christmas Village, ganyan na lang.
Ha?
Christmas Village.
Ito pala, Christmas Village. Ah, di ko rin alam eh kung ano to eh. Ito, ang ganda oh. Maraming ano, uh, daming ano, daming namamasyal. Oh, ayan, oh, ayan, ayan sila oh. Oh. Hmm. Okay.
Hoy!
Yung mga karo oh. <clears throat> Okay.
Galaw kami niya.
Paano ba?
Ayan o, mga kaaro. May mga grupo-grupo, may mga ano yan. Lalo na pagka simbang gabi, ang daming tao. Eh, magbibideo pa ako banda roon. Ayan o, may ano, ah, Small World, Asia. Daming ano. Mga kaaro, maraming ano, maraming mapapasyalan dito, dito sa plaza. Ayan, sa loob. Ayan, mara, ayan. Maraming nagbibideo dito.
Ay, picture kita.
Sleigh bells ring, are you listening? In the land, snow is glistening. The beautiful sight we have here tonight, walking in a winter wonderland.
Darkness is falling and shadows grow long. It's time for the children to sing this old song.
Christmas na, Christmas na mga kaaro. Ayan, may mga kabayan dito na nagagwardiya. Hello. Hello. <laughs> Oh, sige mga ano, sige mga kaaro, uh, ako'y uwi na. Uh, na, na-video ko na lahat. Uh, maraming tao, maraming ano, maraming mga negosyante dito na iba't ibang ano, kung ano-ano binibenta nila. Oh, sige, bye-bye mga kaaro.